Samantala, bilang paggunita ng Undas, ibinahagi po ng ilang staff ng pamahalaan ng mga kababalaghan na umano'y naranasan po nila sa loob mismo ng Malacañang Palace. Sa Halloween special episode, isa-isang inilahad ng mga kawani ang mga kwento ng misteryoso na madalas daw nagpaparamdam sa iba't ibang bahagi ng palasyo. Isa na po riyan ang mga yabag at kaluskos ng mga batang naglalaro sa madaling araw. May pagkakataon rin na nakuna ng kamera ang isang lalaking walang ulo sa may main lobby door. Ayon naman sa isang admin worker, kadalasan silang nakararanas ng kababalaghan sa Roxas, Quirino at Quezon Hall, kung saan nakakita sila ng mga naglalakad na pari sa unang sundalo na may salakot. Habang sa kitchen area, madalas rin silang makakita ng mga kalalakihang naka-chef uniform na tumatagos sa pader.
Normally, ang na-feel ko mga lalaki, mga dalawa ganyan. Dumadaan lang sila, tumatagos papuntang bakery. Ganyan.
Sa bawat kwarto na pinapasukan ko po eh, meron din po akong nara- karanasan. Katulad ng may magpapareceive na wala naman po. Sa Roxas, Quirino, and Quezon. Marami po dyan, iba-iba.